Good morning, good morning, good day mga amigo, amiga. Dahil election day ngayon, ha, o ha, dapat bumoto kayong lahat. O ha, paalala lang, iboto nyo yung dapat iboto. Yung karapat dapat. Ha, huwag niyo sayangin ang boto niyo mga amigo, amiga. Ha? Ako, oop. Ako, alam ko na kung sino iboboto ko. Siyempre, yung kandidato na kilalang kilala ko na. Siyempre, kailangan ang iboboto nyo yung kandidatong kilalang kilala nyo ang pagkatao. No? Para siguradong hindi masasayang ang boto nyo. Eh, baka mamaya iboboto nyo yung magagaling lang magsalita. Para lang kayo nabola, no? Eh, hindi niyo naman talaga lubos na kilala yung kandidato. Yun ang tip doon. Kailangan, kung boboto rin lang kayo, kilalanin niyo maigi yung kandidato nyo. Yan. Yan ang tip ni Pambansang Daddy. Kaya ako, siyempre, alangan naman iboto ko yung hindi ko talaga lubusang kilala. Hindi ako sa kilalang kilala ko na. O ngayon, dahil maaga pa, bili muna tayong ulam. <laughs> Mamaya na tayo bumoto, mga amigo, ha? Amiga. Okay? Nako. Teka. Saan ba tayo bibili? Saan ba maganda? Maghanap tayo ng magandang fresh na vegetable. Siyempre. Shout out! Paring Gigi! Alam kong panalo na kandidato mo. <laughs> Sure win yan. Paring Alex, may kandidato ka ba dyan? Dito na lang ako bibili sa mga seniors. Medyo mga sariwa ang ano dun, yung gulay dun eh. Tingnan natin, baka meron. Baka wala, baka nagsiboto na <laughs> mga senior. Maaga pa. Oops. Ba? Ano, meron ba? Baka kung kailan kailangan ko, baka wala, meron yata. Naku, wala ata yung pechay ang gusto eh. Naku, wala pala, wala. Balik tayo, wala, wala ditong tinda ngayon <laughs> ang ating mga seniors, walang gulay ngayon. Oh, teka, maghahanap tayo. Oh, mamaya na mga amigo.
Morning, morning, morning!
Good morning, good morning.
Good morning.
Teka, teka ha. Meron akong ano eh, meron akong experiment ngayong araw na to eh.
Ano naman experiment yan, tay?
Ha?
Ano naman experiment yan?
Pare-parehas naman yata itong manok na to eh.
Oo naman.
Ano mo? Magagawa mo ba siyang ano, bibiyakin mo tapos palalaparin mo siyang yung buo?
Butterfly tayo.
Ha?
Butterfly.
Yun, ang galing! Butterfly. O sige, butterfly mo ako isa. Butterfly.
Baka lumipad.
Ay, paliliparin ko nga talaga eh. Pinaplano ko dun eh.
Alin dyan tayo?
Kahit alin, mapipili mo na ako. Wag yung katamtaman lang.
Malaki.
Eh, baka hindi kasya sa kawali ko eh.
Ito na.
Oo, yung kakasya sa kawali ko, maliit yung kawali ko eh. Yan.
Ano ba?
Butterfly, butterfly nga tawag doon. Parang ipiprito ko siya ng buo.
Tama.
Yan.
Tayo, 263.
Sige, i-butterfly mo ha. Yan.
Sure ka, ha?
Kaya lang, bali yung pakpak.
Siguradong ano ha.
Okay lang.
Aba, yung ano, yung di bali pakpak.
Oo, para makalipad ng gusto.
Paano makakalipad yun eh? Hindi pa nakakalipad eh, bali na pakpak.
Ito na nga lang.
Oh. Ay, ay.
231 tayo.
Oh, sige, sige.
Yeah.
Ano lang yan eh, napanood ko sa YouTube kagabi eh. Sabi ko, gagawin ko nga, parang masarap eh.
Tapos, ganyan lang yun tayo.
Hindi, basta ano, nakalapat na lapat siyang gano'n, naka-butterfly.
Baka walang buto yun.
Meron, siyempre. Di naghiwa-hiwala yon.
Bagay.
Kaya lang, alam, manghihiram ako, may malaking kawali doon para lapad na lapad siya.
Lapat na lapat talaga.
Oh. Lulutuin ko siya ng buo eh.
Yan!
Yan, oh, di ba?
Ganyan.
Oo, oh, yan. Hindi, ilapad mo, ganun. Hindi, taob mo, taob mo. Pag ganyan, yan. Ah, ba't yung pakpak eh?
Oo, nakalap.
Tanggalin mo na yung dulo. Yung oo, hindi naman kasali yan eh.
Yung ganito.
Wala naman yan eh.
Oo, wala naman yun eh. Ganyan ba talaga yan?
Oo.
Di ba, papanoorin ko uli. Yan, yan.
Yun, oh.
Yan, ganyan. Tapos hiwaan mo yung ano, hiwaan mo.
Wait, tatanggalin.
Yan. Matalas yung kutsilyo mo. Hiwaan mo ng konti doon sa legs. Yan. Yan, yan. Yan, ganyan. Yan. Para umaano yung ano.
Dito pa.
O yan, dyan. Yan. Yun, ayos.
Palilipad na ng manok.
Kaya, paliliparin ko talaga yan. Oh.
Oh, okay na.
Yung leg ba kasama yan?
Opo.
Kinakain ba yan? Oh, kinakain nga yan.
Opo.
<laughs> Sige.
<laughs>
Ano yan? Linis na ba yan?
Oh, tinanggalan ko na siya
Linis na yan.
Ha?
ng may natira pa pala.
Baka may...
Wala na tayo, tinanggal ko na yung ano.
Wala nang. Kakainin.
Bulate.
Basta kakainin na lahat yan. Wala nang tatanggalin.
Okay na?
Huhugasan ko na lang yan. Siyempre.
Sandali.
Kikilawin na ata yan.
Tanggalin natin yung puwet.
O, tanggalin mo.
Sige, tanggalin mo na.
Baka Sabi daw sa ano sa YouTube, may salmonella raw yung karne ng manok.
Baka may tae. Hmm.
Oh, kailangan daw wag hugasan.
Hmm. Bakit?
<laughs> Oh, o kaya daw pakuluan daw muna bago lutuin. Ano yun? Lulutuin din naman eh.
Lumipad ng manok.
Malaking kawali kailangan ko.
Hmm? Kayo, 230.
Ang liit ng kawali ko, manghihiram patuloy ako. Hindi kasi sa kawali ko yan eh.
Bumili ka.
Manghihiram, meron akong ano, hihiram na lang ako.
Parang masarap nga to, no?
Ba, oo, siyempre.
Butterfly. Pag ganyan nga din ako.
Tsaka, ang magpapasarap dyan kung paano mo siya titimplahin. Yan.
Thank you, thank you.
Okay, okay. Thank you. Ay. Ay, okay. Yeah.
Ilan to ko, bossing?
Patingin, ano bang klase? Wala bang tofu? Tokwa lang.
Ito po.
Ayan, mga ano, patingin. Mga apat, apat. Matataba naman pala yun.
Magkano tilapia? 150, ma'am, kilo.
<coughs> Okay. Masyado malaki. Yan. Madami na ba to? Baka pag nalusaw eh, konti lang eh. <laughs> Oh, dagdagan mo pa isa. Yan. Kasi malulusaw yan eh. Ay, sayang. Ganda ng sigarilyas. Susunod na lang. Di ba magulang itong ganyang kalalaki?
Hindi po.
Ah, hindi.
Lang po ah. Sige na po kuya. 67 po.
Ha?
67. Tara po ah.
Ganda ng sigarilyas, sayang.
Laki ng kamatis.
Okay. Oh, buti pa itong mga bikers. Oh, nagtitibay siguro ng resistensya nito mga to. Oh, mainit na pero nakakapag-bike pa sila eh. Nakakainggit naman. Hindi ko na kaya yan, mag-bike. <laughs> Lalo pag ganyan kainit. Oh, mga amigo, iba talaga pagka may edad na tayo. Gustuhin man natin, eh, hindi na pwede. Baka doon pa lalo tayo madali. <laughs> Good morning, good morning. Nakaboto na ba kayo? Ha? Bumoto na ba kayo? Dapat bumoboto kayo kasi sayang ang boto nyo. Oh.
Hindi naman kami dito nakaano eh.
Ah, pag flying voters, mas mahal daw bayad. <laughs> Eh, joke lang. <laughs> Joke lang. Bawal yun.
122.
Sama yun. Baka sabihin, eh, binibili yung boto eh. <laughs> Bawal yun. Sama yun. Magagalit. Magagalit si... Sino ba magagalit?
Bakit ibang vitamins ang
Ba, ewan ko ba kung bakit kailangan pa yung vitamins na yan. Hindi ko rin maintindihan. Bakit nagba-vitamins pa? Diba?
Eh, kulang ang araw pag walang vitamins na yan.
Ah, siyempre, tsaka ano, baka hindi ko mapili ng gusto yung gusto ko iboto. Pinag-iisipan ko nga kung sino.
Pagpipilian eh.
Ah, siyempre, pinag-iisipan ko kung sino iboboto ko eh.
Baka kung sino tatanggalin mo.
Ha? Eh, hindi ko makilala yung ibang kandidato. Yung kilala ko lang iboboto ko, siyempre. <laughs> Wala namang, sayang ang boto ko. Boboto ko yung hindi ko kilala. Dahil sa kakilala. Yan. Okay. Let's go home. Ay, nako. Pwede kayang bumoto online? <laughs> Online voting, wala ba nun? Baka naman pwede. Kasi tulad ko, layo pa nung presinto ng pupuntahan ko para makaboto ako. Imagine, pupunta pa ako dun sa kabilang bayan. Eh, mamaya-maya na pagka yung hindi na masyadong mainit. Hanggang alas 3 naman siya eh. Okay. Oops.
Aba, ano nangyari dyan? Aba, mga busy-busy kayo dyan ah. Ha? Mga busy-busy kayo dyan. Teka lang. Malinis na ba yan? <laughs> Ha? Masyado kayo mga abalang-abala. Ba't na nanggigitata dito? Aba, aba, aba.
Mga si Beyonce.
Okay. Ano pinaggagawa niyo dyan? Eh, paano ako magluluto? Eh, ginulo niyo na dito sa aking opisina.
Ay, naku, matatapos na!
Aba, ang dami kong gagawin eh. Gulong-gulo eh. Oh.
Malapit na.
Wala na.
Na ako.
Aba, mapapanis yung ano, yung binili kong manok.
So,
Ay, tsaka baka makalipad.
mapapanis ang kangkong.
Hindi, yung manok baka makalipad nga pala kasi pinagawa kong butterfly yung manok.
Tay kayo, mi.
Oh, ang tawag pala doon, butterfly. Butterfly nga eh. Siyempre, pag butterfly, may pakpak nga, lilipad yan.
Butterfly na yung mukha mo.
Oo. Oh, tapos hindi kasi pala yun doon sa kawali. Teka lang, gagawa tayong paraan.
Dahil kawali din eh.
Oh, may kawaling malaki dyan, yung talyase. Oo, oh, doon talaga dapat yun kasi medyo malaki yung manok.
May daan. Ayan, namatay na
Wala eh.
Namatay na si Te.
Ay, nakawi.
Hoy, abot mo sa akin yung sakaw.
O ayan, may sukli ka pa 50 oh.
Bakit 50 na natin ah?
Aba, nagpabili ka ng butterfly na manok eh, 200,
Oh, bumili ko na ng ano, ng iyo.
260 na yun eh. Oh.
Saan ba yung nalagay ito?
Aba, ang mahal-mahal ng mga bilingin, lalo ngayong eleksyon.
Kaya hanap ko ito ng lagayan. Tapos na nga to.
Ma, bumoto ka daw. Ang bawat boboto daw, bibigyan ng 1.5.
Iyon na yung 1.5 mo.
Aba? May one, bawal yun.
Ito, moto ay.
Ba't may basurahan dito? Ano ba to? Ano to?
Ako, uli na tsaka sa medyo ano ko ba dito sa mga kailangan.
Oy, bakit nandito?
Te, buksan mo yung, ay, yung ano, ilagay mo yung tarapal sa kotse.
Mi. Apa.
Sa likod.
Bakit nandito to?
Saka Yan.
Kalami, isip ko lang pa.
Kung sino nangangailangan, ay, ano yung check doon, nakakalagay na din yun tayo papagawa.
<clears throat> Ano ba to?
Uli na tsaka yung wala na pula presyo rito.
Uling?
Oo.
Aba?
At saka yung, ayan, ha, kinakalawang na.
Oh, ano ba? Ba't nilabas niyo yan?
Kinakalawang na din, Magkano bebenta rin ng 500.
Aba, reserbang tangke yan eh.
Bulok na ilalim kaya. Ang ilalim, bulok na. Gusto mo
O, hindi pag bumili kayo, mapapalitan niya ng bago.
Hindi na raw uso yung ganyan. Kailangan yung bilog na gano'n. Luma na yan. Gusto makasunog na. Gamitin. Gusto ko lang ba sisig? Kaya lang.
Luma na yung ganyang klase ng tangke.
Oo. Bulok na yan.
Ang kailangan yung tangke natin dito, tingin ko nga ano pinagkaiba niyan dito.
Oh, sabi ni Jem, yan daw tatanggapin mo. Ano nga yun?
Oh, eh, bilog din to eh.
Hindi na nga maganda yon, anak ka ng tatay mo.
Ito.
Ay, tigas sa ulo mo.
Oh, parehas bilog eh. Aba.
Ito nga yan, oh. Iba yan, iba.
Wala akong makita ang pagkakaiba nga, parehas lang.
Hindi, tsaka bulok na. Kaya kainin mo.
Ah, bulok na. Oh,
Bulok na yun. Kaysa naka ano lang dito.
ay, siya, siya, siya.
Nabubulok lalo. Gusto ko nagawa ng ibang tao. Kaya magluto ka.
Bay, magluluto nga ako eh, gulo-gulo dyan.
Ah, ayan. Eh,
Ay, ay, Lili. Lili pa rin din yan eh.
Lalagyan ko sipit.
Oh, ayun na, nilipad na, oh. Wala na. Napapunta sa eBay ko tuloy, oh. Oh, ano nangyari na? Aba.
kasi yung ibon ng mga ibon dyan, nakakasira ng mga kabubungan.
Hindi, iipit natin sa pintuan.
Maglalakad kayo tatay ng ibon, nakakahiya.
Hindi, iipit sa, para di.
Dito ko yung
O kaya,
Silipin mo ng madali.
hindi, saan mo iipit yan?
Pag ako nadulas dito, malaki.
Ni, sabi sa inyo, basa ha.
Dahan-dahan na nga po!
Saan mo iipit yan?
Sa unahan.
Tingnan nga. Oh.
Wala na pala.
Oh. Oh. Paano ba?
Hindi, kuya, harap pa.
Mali yata.
Yan.
Oh. Saan mo iipitin yan dyan?
Dito sa gilid ng
Ay, dito sa kabila, walang pagsisipitan.
bintana. Mahaba pa dito.
Ah, dito. Asan na? Ito.
Yan.
Pati yung ulay na. Ilagay mo sa likod ng pintuan ng yung mga ulay, ilagay mo sa likod ng kotse.
Alin?
Wala naman laman dun eh.
Sa loob ng kotse?
Oo, dyan oh, sa pinto.
Dadalhin niyo yun?
Hindi, kung sino nangangailangan.
Ng uling? Aba, di pag may nadaanan kayo nagiinuman sila, eh, di bigay niyo. Ayan, baka may iihawin sila.
Yan. Yung ano, yung, ang tawag nito?
Ano?
Ba't tayo lagay mo dyan?
Uli nga eh. Teka lang. Walang susi.
Ilan pa yung isang goma dyan?
Alin?
Goma. May goma ka dyan.
Marami.
Ayun eh.
Oo.
Kaya maayos dito at nung dito na ko kaya kukuha ng sako.
Aba, dito na meron dito na nagbubuk tayo ng
Ayan yung sako rito, hiwa-hiwalay na yan.
Oo.
Ang dami-dami na.
Oh, eh, buti na yung sobra kaysa kulang. Ano ba yun?
Kabayo. Oh.
Ba, eh, bigla-bigla na lang.
Ginugulat kayo ni.
Hindi kasi crossing eh, baka naman may tumawid eh. Pasko na!
Crossing.
Pasko. Ang dami na magbibigay. Ang dami na magbibigay sa amin ng mga sobre dyan, kala mo.
Oh, aba, buti pa kahit binibigyan kayo ng sobre.
Aba, ilalagay mo ng laman, tarantado.
<laughs> Akala ko pa yung may laman na ibibigay sa inyo.
Ilalagay mo ng laman yun.
Kayo pala maglalagay ng laman? Eh, wag na, hindi na ako tatanggap ng sobre.
Eh, hindi mo matanggihan eh.
Aba, aba.
Naalala ka ng pagpasko, pagka hindi na Pasko, hindi na kukunin ng basura.
Aba, aba, aba. Wala pa nga yung truck ng basura.
Kukuha na ng basura pag namamasko.
Oh, ayan ha. O ba, inilipad agad yung ano mo eh.
Asan na basura? Basura. Ilang pa kailangan ng sobre, hindi na sa ano.
Mali eh, dapat eh. Lili pa rin din to eh.
Kunin ng basura, nakita mo. Pasko eh, mamamas ko naman yun ah.
Oh, tapos na ba kayo dyan? Oh, may hugasin pa pala.
Ulit lang kuya, sana walang lawas.
Hindi.
Nako, magtapos ka na muna dyan sa balaging mo yan.
Aba, aba, eh siya eh. Papaalam na talaga ako to kay... Pupunta na sa ano, sa presinto at boboto ko.
Sabi mo kay Frankie, pumunta na dito.
Aba, naboto nga yun. Boboto lahat ng tao ngayon.
Naboto sa barangay.
Oh. Paalam mo na, oh, natural. Paalam mo na. Dahil lagi nga niya binabanggit sa vlog niya eh, mga kabarangay. Oh, ba, hindi siya boboto sa barangay? Oh, di ba lagi siya sabi, mga kabarangay, oh.
Yung barangay dyan. Ay, kulang pa pang...
Oh.
Eh, Tess, kulang pa sabi ko ito pa, oh.
So, ayan, doblehin mo para matibay. Oh.
Pag nila, kulang pa yan, marami pa pala dito eh, oh.
Ay, ako yung magpapaalam muna, mga amigo-amiga.